Hindi nila alam kung paano
<laughs> Ako na po.
oh, nagtitigasan.
Sige po.
Hmm. Ayan na, nagsisimula na na. <laughs>
Hmm.
Halata nga ito na ano, tingin, itong pag-push niya.
Putol na po, ano?
Hmm. Hindi pa naman ma'am, na sobra lang to sa push. Tuloy natin. Ay, ito kasama na ingrown.
Si Pinay. Yun yung nag-video na ano. Ay, inay, gusto daw akong pakasalan. Bibigyan niyo yung baka, siyam na baka.
Oo.
<laughs>
Panood ko yun eh.
Vlogger din yung lalaki. Uy.
Ayan na ma'am, naninigas na naman.
Sorry.
Ayan. Huwag niyo pong yan. Ayan. Ako na po bahala ma'am. Hihipuin ko pa lang yan. Alam ko na kung <laughs> nakaano yan o hindi.
<laughs> Nakahook.
Hmm.
Hindi naman na-challenge si ma'am sa'yo.
Ito din mama. I-ano ko na rin.
Na-challenge sa paa mo.
Sarap.
Hindi po masakit.
Hindi po.
Ito rin.
<laughs> Sorry. Grabe, ang sarap. Ang laki.
Parang mas malaki nga po ito eh. Kasi gawa din siguro ng overcut na. Kaya malaki.
Malaki nga.
Dito sa gilid po, ano?
Titignan ko mabubog. Opo. Meron pa po. Ito po. Hmm. Balikan ko yan.
Ang kate. Ang kate.
Sakit, ma'am.
Hindi naman po. Okay lang.
Yung. Silip ulit.
Ano ba yung dry skin niya?
Yes, ma'am.
Hmm.
Dito sumama dyan sa ingrown mo.
Ay, ang laki.
Ilang buwan ka ba? Nung Baguio lang tayo na nagpaano, no? Palinis.
Naninigas, ma'am. Naputol yung dry skin.
Sorry.
Yeah. Kaya naiiwan.
Mamaya, mamaya. <laughs>
Kaya naiwan dahil ng paa. Tumigas.
Hindi ka nasasaktan po.
Hindi po. Makati po kasi. <laughs> Kaya.
Balikan ko na lang. <laughs>
Naghahanap, naghahanap tayo natin ng linis ni ma'am na malaki ang ingrown niyan. Mapapanood yung sa iyo. <laughs> Malaki ingrown.
Dudugo to.
Sarap.
Kabaon siguro.
Dudugo to. Wala.
Ang galing, hindi pa rin nadugo.
Lapit na, ma'am.
Tigas.
Ang laki na po nung ano, no? Parang pocket.
Yan, masakit na.
Hindi naman, makati.
Nigas ulit.
Wala na. Wala na.
Na-excite din si ma'am kasi.
Ganun ba yun?
<laughs> Uh, <laughs> parang nanggigigil na din.
Kaya,
Gusto na matanggal eh.
ang kati po kasi.
Hmm. Ganito po talaga pag naiiwanan. Huwag mo nang panoorin, ma'am. Sa cellphone mo na lang panoorin mamaya.
Kaya nga, ganun na lang. Pag nga po nagki-clean kayo, parang feeling ko gusto ko rin maglinis. Ganun.
Magigising ng maaga yun si Athena.
Sabi, kita ko na.
Hindi ka nasasaktan, ma'am.
Hindi naman po.
Purasado na to.
Talaga po. Ang gaan pa rin po talaga ng kamay niyo.
Opo. <laughs> Ito yung...
Ayan, wow. Laki.
Ito pa po. Ah, sige, relax mo, ma'am. Baka maputol yung dry skin eh. Mapuputol talaga siya. Hmm.
Manipis na rin po ito.
Opo. Putol talaga siya. Pero sa mababaw naman na siya. Pulang-pula na.
Kala ko po relax na yan. <laughs>
Tanggalin ko lang muna itong kuko na sumobra na yan.
Pasaway po yung paa ko.
<laughs>
Oo, kasi lang. Eh, excited.
Ayan.
Sarap. Yung pagkakahila niya po ma'am, ang sarap. Grabe yung...
Ay, ilang paguguhuin yung bundok ko.
Wala talaga, ma'am. Matigas pa rin talaga yung paa mo. <laughs> Balikan ko ulit. Meron pa po. Tatakbo, sir. Pag alam po nilang ano.
Pag di taga dito.
Mm-mm. Ditong takbuhan. Dito. Pero bibihira lang yun.
twenty-seven. Tingnan nga eh, nasa taas ako eh. twenty-seven. Oo. Pwede? Pero tama yan yung sinabi mo, yung pagkabit ng kwan, yung hangin niya.
Ayun na na.
Di, di ba apat yun? Oo, tama. Di ba apat yun? Apat?
Hmm.
Oo. Di ba apat to? Alin yung dalawa? Saan dito? Sa baba? Sa baba ito.
Tulog na rin yung aso. <laughs> Sabayan niya yung kanyang ate.
Eh, may labas niya.
Ang cute po eh.
Tulog din yung ate. Tulog din si
forty, forty. forty din sa kabila.
kanyang aso. <laughs>
Oo.
Oo.
Yan, ma'am. Kung papansin mo, overcut na yan, ha.
Mhm.
Kasi gawa po nung kuko na ano.
Yung sira po ano.
Siya, eh, ano ko na to, ibalik ko na to. Hindi, ang gagawin ko, yung sa baba pala, paano paglagay noon? Wala, wala siyang silbi, box lang siya. Ito, ito, di ba, apat to?
Ang cute talaga. <laughs> Ganito eh.
Parang, parang ganito mangyayari sa wall. Tingnan mo. Space, space dito eh.
Hmm, nagising na.
Parang yung apat sa baba, pero yung gaganon siya, oh.
Ingay ng tatay eh.
Oo, lawlaw.
<laughs> Huwag mong diin, ma'am.
Dugtong na yan, dugtong dito.
Ayan.
Ilan yan?
Maaga pa. Maaga pa talaga.
Yes, sumunod na.
Sakit, ma'am.
Hindi naman po.
Ba't ang bilis mo naman matulog? Ba't ang bilis mo naman? Hindi pwedeng maidiin sa ano.
<laughs> Papaluin natin yung paa mo, no?
Eh,
Kasi nasa ano na tayo, manipis na parte. Ayan o.
Parang
Mm. Talaga yun ang ano.
sige po.
Pag binasa mo yan ngayon, kikirot lang naman po yan ng tatlo hanggang apat na ano.
Okay lang po.
Pero yung mamamaga po, hindi po yan mamamaga.
Feeling ko din po.